Mukbang tayo. <laughs> Charing, may, may mukbang. Guys, kakain lang ako ng sardines. Namimiss ko kumain ng sardinas. Dito, parang mas mura pa bumili sa ano, sa Indonesian shop. So, ayan. Hinugasan ko pala tong lata muna. Kay, syempre. So, ayan. Masarap to. Tapos, ang dami kong kanin. Mga isang sandok lang naman. Baka di ko maubos. Kain tayo. Mamaya kakain ako ng gulay. Nag-exercise ako. Tapos, ako kakain. Ang sarap, oy. Ang iba nito nalalansahan. Lalagyan pa ng ano, ng ano ba to? Kalamansi. Pero maalat pala talaga ang ano, no? Ang sardinas. Naaalatan ako ngayon. O sadyang maalat ang ano, itong ganitong brand. Pero lahat yata eh, ng ano, ganito. Eh, kain tayo. Hindi nangunguyain, oy. Ano lang to? Six dollars. Sa iba, layo sa, sa Central parang seven. Six lang to. Malapit dito sa amin. Sa Indonesian. Mura-mura pa sa Indonesian. Pag sa ano, kapwa ano ay na, na overprice man ay. Shout out sa nakain ng sardines. Sa mga di nakain ng sardines. Oh, panoorin nyo na lang ako.
Maraming laman. Ilan ang laman? one, two, three, four. Parang five. Eh, six. Dati pag makakain kami ng sardinas, tuwang-tuwa na kami. Tapos yung isang ganito, lagyan niya ng sabaw na pagkadami-dami. Tapos lagyan ng, ng miki or odong. Ganon. Tapos hindi mo na makikita yung pansit. Puro na lang sabaw. Ay, lagyan na lang ng asin. Ganon kahirap ang buhay. Hindi kasi uso sa nung unang panahon ang ayuda. Ngayon maraming ayuda guys. Uy. Tapos mahirap pa kunin. Ayuda pa more. Hindi ko maubos, maalat man eh. Wala na pati akong kanin. At saka di ako pwede sobrang busog. May GERD ako. Maasim yung ano ba. Hanggang dito maasim. Na ano ako. Sa kakakain ko ng ano, ay kak, ng rinse. Tapos, ano pa, lagi akong nagkakape. Four times ako nagkakape. Kaya ngayon, break up na kami ng kape. Parang gusto ko siyang ubusin. Ubusin ko na nga lang. Kasi pag ilagay sa ref, hindi, ano na, matubig. Kaunti naman lang kasi. Nagmukbang ng sardinas.
Uy, ano pala, naghugas pala ako ha. <laughs> Baka akala nyo di ako naghugas ng kamay. Maalat, maalat talaga siya. Kaya hindi siya maganda araw-arawin sardinas. Kasi maalat. At saka dapat ano, na, sa, lagyan man lang ng itlog. Ganun. Pero maganda, okay lang din naman na ano, paminsan-minsan. Meron pa siyang ano, tira hindi ko siya ano, maalat eh. Health conscious kasi ako. <laughs> Health conscious, nag-exercise ako, kakain ng maraming kanin. So, ganun lang siya guys. Salamat sa pagpaminaw sa akong video. Babush!